Dito tayo sa may dito sa may Manila Bay at medyo late na yung dating natin, no? Kasi nakasalubong na natin si Yorme pauwi. No? Pauwi na lang natin makita si Yorme. So titingnan natin dito dahil parang may binubuksan sila rito. Ito, may ano rin dito eh.
Yung magjo-duty mamayang gabi, maintenance. Nakita pa high tide, nagbaba.
Yan. Ah, saraduan pala ito. Sir, anong tawag dito?
Floodgate po, floodgate.
Ha? Ah, flooding.
Floodgate.
Ah, floodgate.
Gate.
Ah, so pag binubuksan to,
Gate.
Pagka mababa ang tubig dagat, buksan.
pwedeng buksan. Ah, pero kung mataas,
Pag high tide,
Bahay tayo,
babalik.
sasara siya kasi babalik ang tubig.
Ah, kasi babalik. Yun na lang ang kailangan. Ah, salamat. So, ano yan sir? Yung ganyan, kaya niyang kasi yung nasa ano, nasa top, dito yung bagsak niya, di ba? So, kaya niyang
Kaya niyang i-maintain niya.
kailangan lang na ano. So, <laughs> salamat sir. So, ikaw yung namamahala dito sir.
Sa ngayon pa lang.
Ah, ngayon pa lang. Anong pangalan ninyo sir?
Kami.
Ha? Ah, MMD. Oh, so, <laughs> salamat sir, no? At ako rin nagko-cover ng paglilinis diyan sa may ano, yung DPWH, naglilinis sila diyan. Saka yung mga bata mo sa top, di ba? Sila yung naglinis doon. Yung covered ko.
Pag marami ka ng followers, huwag mo naman kalimutan yung
<laughs> Wala pa tayong kinikita eh. Nag-uumpisa pa lang. Ayan po, napakalakas ng tubig. At sabi ni sir, no, pag tuloy-tuloy yung pag-uulan, no, ay tuloy-tuloy rin yung pag-aandar niyan para kayang sabayan ng buga na ito, no. At yan yung flood gate pala nila, yung flood gate, no. So pag mababa yung tubig, pwede nilang bubuksan yan. So kagaya nito, medyo mataas yung tubig, sinasarado nila ng konti, no. So kasi pag mataas yung tubig dito, hindi pwedeng bubuksan yan dahil bumabalik doon. So ang kailangan, ito ang kailangan pag ganyan na ano, Ito yung pag mataas ang tubig, ito yung gagamitin nila, no? At kung patuloy na umaandar to, no, ay nakikipagsabayan siya sa mga baha, no, sa kahabaan ng Roxas Boulevard at saka sa may Taft Avenue. So kaya niyang makipagsabayan daw ng ganito. Nakikita naman ninyo kung gaano kalakas yung tubig niya, no? Gaano kalakas yung pagbuga. Yan. So kayang-kaya niyang makipagsabayan sa baha sa may Taft at saka sa may Roxas Boulevard. Basta continuous lang daw yung ano nito, yung takbo niya. Oh, lakas, di ba? At doon sa may bukana ng entrance ng Dolomite Beach, mayroon ding napakalaking pumping doon, no? At hindi kagaya dito na improvise lang, nasa ibabaw at naglagay lang sila diyan. Ay, yung nandoon, naka-intact sa ilalim ng ano na ito, sa ilalim ng drainage na yan. So yan po yung update natin dito, no? Dahil alam naman ninyo itong Bagyo Ompong, no? So napakalakas rin ng ulan kaninang umaga. So pagdating natin, no, pinasyalan natin yung Taft Avenue, pumunta tayo sa may Roxas Boulevard, no, sa may Service Road at sa may Faura. So wala na tayong mga baha-baha na nakita doon, mga kababayan, no? Ibig sabihin, no, ay kayang-kaya, no, kayang-kayang sasabayan nitong malakas na pump na ito, no? Ito yung suporta lang sa may doon sa may Dolomite Beach, no? Kasi yung nasa Dolomite Beach, hindi ganong maano kung mataas tong tubig, kung high tide tong tubig. Pero kagaya nito na low tide, no? So gumagana yon at binuksan na rin nila yung plug gate dyan kasi mababa na yung tubig. Kung mataas yung tubig, sinasarado nila. Yan yung nakuha natin na ano diyan kay sir, diyan sa may ano na yan. So yan po, taga MMD yan sila, no? Yan. Tagal-tagal na rin tayong hindi nakapag-update dito at pagmasdan po ninyo yung ating Manila Bay, no? Napakalawak na ng natatanaw natin na reclamation, mga kababayan. Yan. So may epekto rin yan ng reclamation na yan, no? Sa pagbaha dito sa may Kalakhang, Maynila. Ayan, lumakas uli, oh. Oh. Ayan.
So kanina, nandito sila Yorme, no? At medyo late na tayong dumating, kaya pagdating natin, kasalubong na natin sila. So ito yung sinasabi ko na improvised na ano, improvised na pump, no? Kaya improvised, kaya ito lang, no? Gagawa lang nila ito, itong bagyong Ompong. At pinuntahan natin yung top at saka sa may service road ng Roxas Boulevard, wala na tayong baha na naabutan doon. No? So epektibo rin yung paglilinis sa mga dekadang drainage, mga kababayan. No? So magandang magandang hapon at sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe para ma-update kayo sa ating mga ina-upload patungkol dito sa may Maynila. Kaya po, no, linis na po ninyo kung gaano kalakas. No, so sabi nila sir, no, sa taga-MMD, kaya-kaya nila yung volume ng tubig, kaya-kaya basta tuloy-tuloy lang na umaandar tong pump na ito. No? Kumbaga, kayang-kaya makipagsabayan. No? Kung hindi tayo nagkakamali, yung tubo niyan ay 12 ang laki. No? So 5 piraso na sabay-sabay humihigop at saka 5 piraso rin yung binubuga niya. Ayan. Ano po yung ano natin, no? Pagsasalarawan natin sa laki ng tubo na ginamit nila dito. Ayan. Ito, saraduan rin to, plug ano rin to. Binababa taas rin nila yan.